Sheesh! I think dapat talagang malaman ng lahat ng mga Filipino kung ano na yung nangyayari sa West Philippine Sea. For the past years, I really have been wondering kung bakit ba talaga inaangkin ng China ang West Philippine Sea. And for me, dahil sa tagal ko nang naririnig to, parang dumadaan na lang din lahat ng balita sa isip ko. Pero hindi ko naman talaga alam kung ano talaga yung nangyayari. Hanggang dumating na lang sa punto that the last thing I heard is meron ng kababayan nating sundalo ang naputulan ng daliri.
Naputulan ng daliri ang isang sundalong Pilipino sa gitna ng panibagong panghaharas ng China sa Ayungin Shoal.
And it actually left me scared. Dapat ba tayo mag-alala? Ano ba yung mga kailangan nating malaman as Filipino? And bakit ba talaga nila inaangkin yung alam naman natin hindi naman sa kanila? Hindi ako galit guys ah. Naiinis lang ako eh. That's why in this video, I will share to you the journey of my research as an ordinary Filipino na na-curious sa bagay na to, and I think kailangan din malaman ng marami to. I will share to you the things that I have learned from the minor reason to the major reason. But above all, our goal is to leverage our capabilities to explain in the simplest way possible using the visual illustrations that we've created. So hopefully, everyone can understand it better para masagot ang tanong natin na bakit nga ba inaangkin ng China ang West Philippine Sea? Okay, bago tayo mag-umpisa, let me just get this very very clear. Um, hindi po ako expert sa pagre-research. So kung meron man po akong masasabi na mali or something na pwede pang i-improve or madagdagan, I am happy to discuss that in the comment section. So now, umpisahan na natin. Ang alam ko lang talaga dito, okay? I will be honest guys, ito lang talaga yung alam ko dito. Ang alam ko lang talaga dito kung paano nag-umpisa yung pagkuha ng China or pag-angkin ng China sa West Philippine Sea is meron silang mapa or something na nag-i-state doon na sa kanila talaga yung sakop nung mapa na yon. And sa research ko, yes, yan din pala talaga yung parang kauna-unahang naging basis nila para mangyari lahat to. At ang unang rason kung bakit inaangkin ng China ang West Philippine Sea is because of historical claims. Yung sinasabi nilang the nine dash line.
In nineteen fifty-two, China published this what they called map with a drawing of a nine-dash line, stating na yung nasa loob ng mga linya na to ay sa kanila daw. And it includes yung mga lupain natin katulad ng Spratly Islands, Scarborough Shoal, and marami pang iba. But here's the thing. In twenty sixteen, the Permanent Court of Arbitration sa Hague o Hague ruled in favor of the Philippines, stating that China's historical claims within the nine-dash line lack legal basis under the United Nations Convention on the Law of the Sea. So noong twenty sixteen pala, napatunayan na na hindi talaga dapat nila to gawin and walang legal basis yung mapa na sinasabi nila. Pero meron akong ipapakita sa inyo na naging solid din talaga na learnings ko sa pag-aaral nito. This rule is from international law. Sa kung paano ba dinedetermine ng isang bansa kung ano yung sakop nila sa mapa. So una daw is yung territorial sea. From the land of the country, bibilang daw ng twelve nautical miles at sakop mo pa yon. And the next is E E C. Angas ng pagkasabi, E E C. Kala mo talaga may alam sa ganito eh, no? Which means Exclusive Economic Zone. Na from dun sa territorial sea, bibilang ka ng two hundred nautical miles at sakop mo pa din siya. So napakalaki talaga ng sakop ng Pilipinas. And this is the wide view of the map that shows the lines of every country kung ano talaga yung sakop nila. But then, going back to that nine dash line, kahit na sinabi na ng international law na hindi talaga yan sa inyo, sinimulan pa rin nilang mag-build ng establishments. And these are some of the pictures na mga ginawa nila all throughout the years. And para talagang mapatunayan nila na sa amin talaga yan, on August twenty-eight, twenty twenty-three ay nag-release sila ng official map.
The map did a surprisingly good job at making a lot of other countries angry.
Several countries have rejected China's new standard map.
It's a violation of the law. That's where um, I put that map.
What I can see is ginagawa nila yung mga bagay na hindi talaga nila dapat gawin. Pero ang pinakatanong talaga dito is saan nila kinukuha yung lakas ng loob o bakit meron silang lakas ng loob para gawin to? Which leads us to the next reason kung bakit talaga nila inaangkin ng West Philippine Sea. It's also because of nationalism and domestic legitimacy.
Sa Tagalog, nasyonalismo at tiwala ng mamamayan. With this second reason na nahanap ko, parang narealize ko dito na meron talaga silang gustong mapatunayan na hindi lang din siya mapa o blah blah blah, pero para talagang meron silang gustong iparating sa mundo na powerful kami. And kahit hindi sa amin to, kukunin namin to. Now, to understand that thinking, na-curious tuloy akong mag-research kung ano ba talaga yung past history ng China. Actually, natutunan ko to kay Ray Dalio at ang sabi niya, to deal with what's happening today, we must learn the lessons of the past. And based on my research, ang China pala ay nagkaroon ng century of humiliation kung saan sinakop sila ng mga bansa. And I think it might be that what they're doing is an act of a statement to the whole world na, oh, ito yung history namin, pero ngayon, wala nang pwedeng mag-humiliate sa amin. And yung anggulo na yan is yan yung ginagamit nila to fuel yung suporta ng mga tao para ma-feel nila na baga, national pride. And speaking ng mga tao, ito naman yung konektadong dahilan dun kung bakit nila inaangkin ng West Philippine Sea. Fish resources and food supply. Alam naman natin na ang West Philippine Sea ay mayaman din sa mga yamang dagat, lalo na sa mga isda. At para sa China, mahalaga to para sa food security nila. Dahil pala sa napakalaking populasyon ng China ay madalas rin silang nag-o-overfishing sa kanilang sariling karagatan. Pero hindi mo kasi pwedeng gawing rason yun eh. Hindi porket nag-o-overfish na kayo sa sarili nyong karagatan, mangingisda na rin kayo sa ano, dagat ng iba. Okay din actually na nalalaman natin to. Kumbaga, alam natin din talaga na hindi siya, hindi siya valid eh. And syempre, nakakalungkot lang din isipin na yun nga, yung target nila is West Philippine Sea. Pero nag-make sense sa akin na ito talaga yung tinatarget nila dahil sa next na rason na to, which is strategic military advantage. Habang inaaral ko yung mga rason na to, napagtanto ko na itong rason na strategic military advantage is somehow one of the biggest reason kung bakit nila inaangkin yung West Philippine Sea. Pero sa tingin ko, para sa akin, ito yung pinakamadaling i-explain. Kasi tingnan nyo to. Sa mapa natin, makikita na ang China ay nandito.
Okay, ito yung China. At ang United States naman ay nandito. Sa kasalukuyan, on my surface knowledge or knowledge, parang sila yung dalawang bansa na nagtutunggali sa label ng kung sino yung mas pinaka-powerful. So ngayon, kung titignan natin sa mapa, sobrang open ang daanan ng United States pagdating sa mga transaksyon na ginagawa nila sa buong mundo, mapadagat man o himpapawid. Pero tignan natin yung China. Sa China ay nakapalibot ang mga bansang tulad ng North Korea, South Korea, Taiwan at Philippines. Marami pang iba. And sa pag-aaral ko na to, parang yung common sense ko sinasabi na, oh, if this is not the major reason, talagang kasama siya sa pinaka-core ng rason kung bakit nila gustong agawin yung mga bagay-bagay. Dahil ang pagkontrol sa mga area na to ay parang pagbuo ng isang defense line na magpoprotekta sa kanila kung sakaling magkaroon ng gera. At ito ang magiging daanan ng kanilang mga bilyong-bilyong halaga na kagamitan at mga sandatang panggera na meron sila. And on the fourteenth of October, China surrounded Taiwan with their big military equipments.
China is holding large-scale military drills around Taiwan to warn against independence.
And this is actually a whole story. Pero habang nagre-research ako ay nalaman ko na nangyayari na pala to as of the moment. And kung pagkukunik-konektahin mo talaga yung mga dots is para sa isang malaking plano to eh. But with that big reason added to the list, na-skip natin yung rason na yes, the West Philippine Sea have food resources, pero meron din tong energy resources. So sinasabi sa mga research na may eleven billion barrels ng oil at one hundred ninety trillion cubic feet ng natural gas sa ilalim ng West Philippine Sea. And kung totoo man to, is napakalaki talaga ng mga bagay na dapat sa atin na China yung nakikinabang. Kaya actually napapaisip din ako, ano kaya yung ginagawa ng gobyerno natin sa mga issue na to? For sure meron. Kumbaga, hindi naman mawawala yun. Pero siguro ako, request ko as a Filipino citizen, sana yung pagbibigay ng information, kunyari na lang, pag merong eleksyon, kung paano sila magbigay ng information para mga, sa mga sarili nila, nagagawa nila tong marketing strategy or blah blah blah. Sana ganun din sa mga bagay na to, na magamit din nila yung resources na meron sila para kahit man lang alam ng mga Filipino kung ano talaga yung mga dapat nilang malaman. Pero dahil din kasi sa sobrang daming mga bagay na nakakalat sa social media or issue yung Pilipinas, minsan natatabunan na lang talaga yung mga pinaka-importante na kailangan nating malaman. And with that five reason kung bakit nila inaangkin ang West Philippine Sea, to complete our pyramid of reason. Sa pagre-research ko, I think this might be the major reason kung bakit talaga nila to inaangkin. And this is geopolitical dominance. Sa pamamagitan ng kontrol sa West Philippine Sea, nagkakaroon sila ng leverage sa isa sa mga pinakaimportanteng trade route sa mundo. Sa madaling salita, pag yung lahat ng pundasyon ng plano nila ay nagawa na nila, kumbaga lahat ng strategy na gusto nila, no, na set up nila, mas magkakaroon sila ng malaking say sa kung ano ba talaga yung dapat na rules, hindi lang ng bansang China o hindi lang ng sinasakop nila, pero say sa buong mundo. Dahil kung may mas malaking control ka sa mundo, meron kang karapatan na magsalita. And I think to make it easy and simple para sa ating lahat na maintindihan yung mga rason at mga anggulo ng issue na to, kung bakit pa talaga nila inaangkin yung West Philippine Sea. Sa anim na nahanap kong dahilan, feel ko meron lang din silang anim na salitang gustong sabihin. And that is, we want to be the boss. And I think, yan talaga yung rason kung bakit nila inaangkin yung West Philippine Sea. Actually, sa topic na to, marami pa talagang pwedeng maidagdag na topic, pero hindi talaga siya kakayanin ng isang paliwanagan lang eh. And hindi ko din kakayanin na ma-research lahat. Para sa akin, dahil hinahanap ko to sa Philippine media, parang ang naging ano ko sa sarili ko, sige, With my own capacity, gumawa na lang din ako ng mga bagay na hinahanap ko. But with this whole research, yes, nasagot na natin kung bakit ba nila inaangkin yung West Philippine Sea. Pero sa research na to, it left a question in my mind kung dahil alam ko na kung ano ba yung mga rason, and dahil kayo, nalaman nyo na din yung mga rason, ano ba talaga yung dapat nating gawin as Filipino? Dapat ba tayong matakot? And ano ba yung mga plain and simple, ituro nyo po sa amin kung ano po yung dapat namin gawin.
Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin.
Hello! So yun lang guys, um, thank you for watching this video. Kung nakaabot ka rito, maraming maraming salamat and sana meron ka natutunan. By actually learning these things, na-realize ko na sobrang lawak pala talaga ng usapin na to. And alam ko na maaaring may mga bagay na hindi pa ako nasabi or may mga anggulo na dapat nasama ko. Pero kasi in a short amount of time na meron ako, hindi ko na rin talaga kayang ikalap yung research na yun. Pero however, sa pag-aaral ko nito is meron talagang main question na naiwan sa akin. And it is the question na dahil medyo alam na natin to, what now? Ano talaga yung gagawin natin? Kumbaga, sobrang serious ng topic na to and ano yung mga kailangan natin gawin? Kaya kung meron po kayong kakilalang professionals or maybe teachers na pinag-aaralan to, yung mga bagay na to, or maybe by sharing this video to them is mas napapalawak din natin yung mga taong makikilala natin na magbibigay pa sa atin ng mga tamang impormasyon. Mas mapapalawak din natin yung mga taong makakanood nito. And kumbaga parang para sa akin, this kind of videos is yung ano eh, matuturing kong ambag sa lipunan. Kumbaga kahit papaano, nag-aambag naman po kami. Kaya lang guys, maraming maraming salamat. And kung nagtataka kayo, actually this video is a new um, style of video na gagawin natin sa channel ko. And this is called Adam Stories. Bagong segment to guys ng channel natin. Kumbaga yung nangyari last time, yung Borneo, and yung mga bagay na nagustuhan nyo sa channel natin, which is yung mga challenges. Part siya ng Adam Challenges. And ngayon, nandito naman na tayo ngayon sa Adam Stories. And meron pa tayong Adam Builds and Adam's Life. So, kung sino yung mga magiging team challenges or team stories, comment lang kayo sa comment section kung ano yung magiging paborito nyo. Adam Stories is actually Para sa akin, ito yung mga tanong sa isip ko kasi mahilig ako mag-isip eh. Ito yung mga tanong na, ano kaya yung sagot sa tanong na yun? Or yung mga why and what if are questions are the mystery of the world. Or yung mga bagay na curiosities that we will turn into stories. Ang ganda ng quote. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa mga nakaabot dito. Isa ka ng parte ng Team S-Rank. And yung mga Team S-Rank is kayo yung mga super malulupit. Comment down below, Team S-Rank kung nakaabot ka dito dahil yung mga S-Rank, yung mga taong tinatapos yung video na ginagawa natin. At kayo talaga yung mga tunay. Yun lang guys, abangan nyo pa yung mga story ang gagawin natin. Mga story about the theories at mga pyramid, mga tanong, mga nakakatakot na ayoko na nga, mga ano ba to?